Sige na, gawin mo na ang gusto mong gawin sa akin. Magpaasawa ka. Hindi ko na hinayaan pang madugtungan ang paglilitanya ni Inday. Mabilis ko itong sinibasib ng halik sa kanyang leeg at inihiga sa nitsyong naroon sa dulong bahagi ng sementeryo na nahaharangan ng nagtataasang mga pader at malalagong dahon ng mga puno. Nagpakasawa ako sa leeg nito. Sinamsam ko ng maigi ang natural niyang samyo na hindi maubos-ubos. Basang-basa ng laway ang leeg niya na kumalat na hanggang sa kanyang dibdib bago ko baybayin ang kanyang tenga, pagapang sa pisngi, hanggang sa matuntun ko ang kanyang labi. Sinabayan niya ang pagiging mapusok ko. Tinumbasan niya ng mariinding halik ang mga ginagawa ko sa kanya. Bagaman unti-unti naming tinatalupan ng saplot ang isa't isa, ay hindi namin alintana ang malamig na simoy ng hangin na humahaplos sa hubad naming katawan. Sapat na ang init na idinudulot namin sa isa't isa para panlabanan ng pangangatog gawa ng matinding lamig. Nagpatuloy lang ang aming ginagawa. Naging saksi ang mga puntod na naroon sa bahagi ng sementeryong yon kung gaano katindi ang gabi-gabi naming pagniniig ni Inday. Nang matapos na ang eksenang yon, ay isinuot kong muli ang aking uniforme na panggwardya, kasama ang sinturong nasusukbitan ng batuta, flashlight at baril. Nagpaalam na rin ako sa kanya. Mananatili siya sa loob ng sementeryong yun ng magdamag. Habang ako naman ay mananatili sa bukana ng sementeryong yun para magbantay. Hindi ako aalis doon para siguraduhin walang makakapasok. Hihintayin ang pagdating ng nakatalagang suportorero na magtatrabaho sa umaga. Ulilang lubos na si Inday. Ayon sa kanya ay wala din daw siyang pinag-aralan. Namatay daw ang kanyang mga magulang noon pang 16 anyos pa lamang siya. Kaya nang tumuntong siya ng 18 ay naglakas loob na raw siyang lisanin ang probinsya niya sa Bicol para makipagsapalaran dito sa Manila.
Subalit wala siyang makuhang trabaho rito. Ilang kainan na rin ang pinasukan niya bilang tindera. Subalit palagi raw siyang pinapalayas ng mga ito paglipas ng isang linggo. Kinakain daw kasi niya ang mga tira-tirang karne na hindi nauubos ibenta. Hindi raw kasi pwede yun dahil maaari pa raw iyong ibenta kinabukasan. Hindi niya naman kasi alam yun. Sa probinsya kasing pinanggalingan niya ay pinapakain na lang ng libre sa mga tindera ang mga pagkaing hindi nauubos ibenta. Nakilala ko nga siya sa isang kainan. Pinagagalitan ng kanyang amo. Naawa ko rito, kung kaya't pinagtanggol ko ito. Subalit buo talaga ang loob ng amo niya na tanggalin siya sa trabaho ng araw na yon. Doon na nagsabi sa akin si Inday na wala nga raw siyang matutuluyan dahil wala naman daw siyang kamag-anak dito sa Maynila. Sinabi ko sa kanya na hindi siya maaaring tumuloy sa bahay dahil may asawa ko at paniguradong magagalit yon kapag nag-uwi ako ng kung sino-sinong tao, lalo na kung babae. Sa itsura pa naman ni Inday ay talagang matataga ako ng itak ng misis ko. Paano ba naman? Bagaman at hindi ito kaputian, ay napakakinis ng kutis nito. Balingkinita ng katawan. Bagaman at hindi kalakihan ang dibdib nito, ay napakaliit naman ang bewang at napakalapad ng balakang na tinernuhan pa ng maumbok na puwet. Napakaamo rin ng mukha nito. Manipis na labi, maliit at matangos na ilong, at nangungusap na mga mata. Napakaganda nito, kundi nga lang dahil sa malaking balat nito sa kaliwa niyang pisngi. Hindi talaga uubrang iuwi ko ito sa bahay. Kaya isang ideya ang pumasok sa isip ko. Patutuloyin ko na lang ito sa sementeryong binabantayan ko. Tutal ay hindi naman ako nagpapapasok ng tao sa loob ng sementeryong yun kapag gabi. Sa umaga naman ay maaari siyang magkunyaring bumibisita lamang sa mga puntod na naroon. Unang gabi pa lamang ay labis na ang pagpapasalamat sa akin ni Inday. Dahil wala naman daw siyang maibabayad sa akin, ay inialok niya sa akin ang kanyang sarili.
Natuwa naman ako sa tagpong yun dahil napakaaga niyang ibinunyag ang pagiging mainit niya. Doon na nga nagsimula ang lahat at nasundan pa ng gabi-gabing kababalaghan na pinaggagagawa namin sa isang parte ng sementeryong yon. Isang araw, papagabi na yon at papaalis na ang suportorerong nakatalaga sa pang-umagang gawain. Tuwang-tuwa pa itong umuwi dahil malaki ang kinita niya sa araw na yon. May ibinilin pa ito bago lumisan. O pare, ikaw na bahala rito ah. Oo nga pala, sa dulong bahagi ng sementeryo ay may inilibing kanina. Mayaman yung pamilya nun. Malamang sa malamang na isang linggong may dalaw ang puntod na yun. Dapat na hindi masisira ang puntod nun ng mga galang hayop dahil paniguradong isang linggong may dadalaw doon. Pakiikutan na lang. Bilin nito, sabay abot ng 100 piso para raw pang merienda. Medyo nabwisit ako dahil sa balitang yon. Sino ba namang mayamang pamilya ang maglilibing ng kaanak sa pangmahirap na sementeryong yon? Mayaman pero tinipid sa libing. Sa bagay, di naman magrereklamo yun. Patay na eh. Sa totoo niyan, ay hindi ako nagsasagawa ng pag-iikot sa kabuuan ng sementeryong yun. Hindi dahil sa natatakot ako. Bakit naman ako matatakot? Meron akong baril. Sila ang dapat matakot sa akin. Tsaka patay na ang mga naroon sa loob ng sementeryong yun. Di na kailangang bantayan sa oras-oras. Sapat nang ilaan ko ang oras ko para magpakaligaya sa katawan ni Inday at ilagi ang mga natitirang oras ko sa bukana ng sementeryo para siguraduhin wala ng taong makakapasok. 2:00 ng madaling araw. Hindi ko alam pero kinutuban ako ng masama. Naalala ko yung ibinilin sa akin ng suportorero. Labag man sa loob ko, ay tinungo ko ang lokasyon kung saan inilibing ang bangkay ng mayamang lalaki. May kumakaluskos. Kailangang bugawin ko kung anumang hayop ang magtangkang sumira sa bagong sementong takip ng puntod.
Kinuha ko ang flashlight na nakasukbit sa aking sinturon at inilawan ang posisyon ng puntod. At laking gulat ko sa nakita ko. Tanggal na ang takip ng bagong sementong puntod. At sa gilid noon ay may isang nilalang. Bagaman nakasuot ito ng damit, ay kitang-kita ko ang makakapal na balahibo nito sa mga bisig at binti. Matutulis din ang mga kuko nito sa kanyang mga daliri. Isang aswang. Nilalantakan nito ang bangkay ng mayamang lalaking bagong libing. Madali kong dinukot ang baril ko sa aking tagiliran para paputukan ito. Subalit hindi ko pa man na itututok dito ang aking baril, ay bigla itong humarap sa akin. Nagkasalubong ang aming mga paningin. Bagaman bahagyang nakausli ang nguso ng aswang na yon, ay pamilyar ang kanyang muka. Hindi ako maaaring magkamali. Ang aswang na yun ay si Inday. Pinagtibay ng katotohanan yon ang kanyang malaking balat sa kaliwa niyang pisngi. Nangungusap ang mga mata nito. Parang sinasabing hayaan at pagbigyan ko siya sa kung anuman ang ginagawa niya. Ibinalik ko sa pagkakasukbit sa aking tagiliran ng aking baril. Naupo ako sa isang bahagi ng sementeryong yon at pinanood siya sa ginagawa niya. Sabik na sabik niyang muling nilantakan ang bangkay ng mayamang lalaki. Nang makontento na siya sa ginagawa niya, ay ibinalik niya ang bangkay sa loob ng puntod. Bumalik din sa anyo ng pagiging tao ang anyo ni Inday. Tinulungan ko itong muling sarhan ang nabuksang takip ng puntod. Yumakap ito sa akin at nagpasalamat. Hindi niya raw ako makakalimutan. Sinabi ko sa kanya na mag-ayos na siya ng sarili. Malapit nang mag-umaga. Baka mas maagang pumasok ang suportorero dahil nga may mayamang bagong libing sa sementeryong yun. Agad naman itong tumalima. Bumalik ako sa bungad ng sementeryo. Hinintay ang pang-umagang suportorero na parang walang kahit anong nangyari. Sa sumunod na gabi ng aking trabaho ay pinuntahan ko ang dulong bahagi ng sementeryo para muling samahan si Inday sa paggawa namin ng isa pang kababalaghan. Subalit walang Inday akong nadatnan ng gabing yun. Ganoon din sa mga sumunod pang gabi. Marahil ay nilisan na ako nito.
Mahihinto na ang gabi-gabing kababalaghan na nasasaksihan ng mga puntod sa loob ng sementeryong yun. Nakagagawan namin ni Inday.